Pamalin.
Balinsi para sa amo ang pamilya
Ano, Brad?
Okay.
kapanday.
Maghimo si Boss Kapanday nato ng linsa
Yan sa Malita Malitaw-taw.
para sa bato sa pile namo diri.
Kapanday ako mao kapanday kay balhin na po sa amo ang kapanday kini mong linsya kapanday ba kalit mong
Pus anay, Brad.
Ha?
linsa.
Pus anay.
Mal mal
Mao na ang kuan sa linsa mga kapanday para ang ato pile sa bato ana magkahabog.
mali malitaw o lutaw. Lahi. Ang kuan sa Purman na klaro man.
Pala isa ka bato tay? O lansang tay.
Usa ka langsang tayo sa
Og klaro da pol, klaro ta pol. Ah, klaro na kapanday. Klaro kung kuan na mga kuan ko.
hapit hapit na gyud ta mauman. Mga iskasimana ra kan siguro ini ato trabaho nan kuan sumpay na sad ta
Na kuan
Sa patay.
dito pikas.
gani mahuman.
Di man na Brad.
Ayin Brad.
Mahuman ni mga
Doon. Yan ah.
Hindi sino doon? Basin gasolina siguro ini.
asa man. Ang tanker na. Awasi ang tanker.
Muna diya, di ta kalitan mga panday mo na linsa diya. Karon nagulat mi og kuan, nagulat pa mi og deliver og bato kay wala na may bato na mo ka kuan diri mga kapanday, kapayl kay hurot naman.
File.
Gen linsa, ala na.
Saan na butar? Yes, Purman.
Dili na dapat magtubil da.
Mga naglakaw.
Adong magtubil ba?
Balik sa pikas. Kuyura niya. Tay, pagdala lansang tay mga.
Para po mi kapanday.
Pus anay, Brad.
Ikaduha na pagkuan kay diri na mo'y
Oh, nagsigrasya ko mga kapanday.
disgrasya ko mga kapanday oh.
Pus anay, pus. Pus anay daw, eh.